Ganito nga ang istorya, mga utol. Kahapon pa nga lang tawag na ng tawag sa akin si Daddy at bumisita nga raw ako doon sa kanya at isama ko na nga daw si Manang Lia. Eh sa sobrang hirap nga ni Manang Lia alagaan na ngayon, eh baka siya pang mag-enjoy doon, hindi na ako. Kaya naman kahit napakasakit na sa akin damdamin, eh talaga namang tinanggihan ko talaga ang daddy ko at sabi ko talaga eh bukas na lang. Pero yun eh, sure ball naman talaga at isasama ko na talaga si Manang Lia. Yung napagkataon lang kasi inaaya kami ni Daddy noon at inaaya pala ako noon ay talaga namang biglaan at tulog pa si Manang Lia. Kaya naman talagang tinanggihan ko talaga ang daddy ko kahit na ako lang ang gusto niyang kasama sa piling niya talaga naman. At kinabukasan nga, mga utol, ay itong araw na nga yun. Paalis na kami ni Manang Lia at papunta na kami sa kanila at tinawagan ko muna si daddy kung anong ulam nilang niluluto doon. At ang sabi ng daddy ko ay magtetinola nga daw silang manok. Ngayon, ang sabi ko naman ay bibili ako ng isang buong manok di at idadagdag na lang natin dyan sa lulutuin yung ulam para dyan na lang kami kakain. Ngayon, matapos ng aming usapan, maya-maya lang ay napatawag ulit ang aking daddy. Sila na nga lang daw ang dadayo rito sa aking bahay. So ang expected ko, mga utol, ay lahat talaga sila isasama. Kaya naman agad-agad na rin akong bumili kagad ng isang buong manok para kapag dating nila rito ay akala ko kasi dadalhin nila rito yung pangtinola nila at dadagdagan na nga dito na nga lulutuin. At pagkabalik ko nga galing pamili ng manok ay nandito na nga ang aking daddy at ang napakagwapo niyang anak. Kaya lang hindi na nila dinala yung uulamin nila, yung pangtinola nila, mga utol. Eh bumili lang pa naman ako ng manok lang at hindi na ako bumili ng mga pangrekado. Napakalayo kasi ng palengke sa amin dito, mga utol. Talaga naman pag naglakad ka ay walk trip, tapos pagbalik sa paa ay masakit. At nung isang araw kasi, mga utol, nagluto kasi ako ng munggo noon, kaya lang ang sinahog ko doon ay baboy. At yung binili kong munggo na 30 pesos ay hindi ko po yun iniluto lahat, sadyang nagtira po talaga ako. At wala talaga akong kaplano-plano magluto ng munggo ngayon. Tsaka halagang 200 na tong manok na binili ko, mga utol. Kung bibili man ako ng rekado eh hindi talaga ako makakabili dahil wala nang budget doon. At dahil no choice na, hindi tayo natuloy sa pagtetinola, ay nakita ko naman bigla yung munggong natira ko. Kaya naman sabi ko eh wala tayong pambili ng rekado at may meron pa naman ako itong munggo, eh imumunggo ko na lang talaga to. Kaya ang pinaka-title ng istorya, mga utol, ay umasang magtetinola pero nauwi lang sa munggo. Maganda ba, tol? Maganda ba, tol? O kaya ano? Tinola na, naging munggo pa. Pero kahit ano pang maluto sa dalawa, mga utol, kung matuloy man yung tinola o kaya itong munggo, ay talaga naman parehas mabisa yan. Ako nga sana kakana ng tinola kung sakaling natuloy lang talaga eh. Alam nyo na yun kung gaano kabisa yun. Basta pag ako nagumanap, ay talaga hambog. Huwag kayong magpapaniwala dyan, tol, sa utol nyo. Ay talaga naman sa kakaistorya ko, eh kumulo na nga itong munggo natin, mga utol, after nating sabawan. Kaya naman inilagay ko na nga itong mga talbos-talbos natin ng ano dyan, kamote, tsaka dahon ng alugbati. Pagkakulo nga ulit ng malakas niya, mga utol, eh talaga naman patatagalin pa ba yan? Hindi na, panahon na yan para husgahan ni Kuya Pabs. Talaga naman pagkahigop na pagkahigop, napailing pa, napahigop pa ulit, ibaba mo muna yung double okay sa kanya na may meron, ano yun, ano yun. Tignan nyo naman kasi kung gaano kabisa yan, tol. Basta pag ako gumanap ng talaga namang munggo, gusto ko yung masabaw, tol. Ayoko yung ano, yung malapot. Sabi nga eh, kanya-kanyang diskarte tayo, mga utol. At dahil tapos na nga natin ganapan to, ay talaga naman maglalabas na ako ng pamulutan dito ng aking daddy. Tamang tagay na nga rin kami kanina pa, mga utol, habang niluluto ko to at sadyang minamadali ko lang talaga. Dahil bago pa makakain ng aking daddy, baka lasing na. Kaya naman ginanapan na rin ng napakagwapo niyang anak. Anong resulta naman sa'yo, tol?
Ang sarap, tol. Safe na safe. Bisa.
Uy, <laughs> talaga naman. Di, di. Di.
Bisa.
Uy, no. <laughs> Bisa. Mabisang mabisa naman talaga eh, no? Ay, no. Talaga naman. Oh. Parang spaghetti lang yung ano, alugbati ah. Talaga naman, oh. Oh.
Uy,
talaga na. Babay na.
Na-miss niya na yung lolo niya eh.
Uy, may toothbrush po. Talaga naman, oh. Babay na kita ito.
Babay na, babay na. Hindi ka.
Yeah.
Kiss mo na ako. Love you.
Pagka-uwi nga ng daddy ko at saka yung pinsan ko, eh talaga naman dumating na rin ang aking utol, sinundo ni Bayaw, kaya naman matik na yon, maghahain na kaagad. Ay talaga namang tinamaan ako sa kwatro kantos ngayon, ngayon na lang ulit kasi ako nag-inom, 3 buwan na hindi. Kaya naman i-follow mo na rin yung page ko, tol, para Merry Christmas.